Nakikiramay ito eh.
May kinalaman ba ang pamilya mo?
I know who did this. And I know you know too. It's the Castillos!
Nakita ko yung mukha niya. May balat siya sa mukha. Chief, kitang-kita ko mismo hawak-hawak niya yung detonator.
Wala tayong magagawa kung wala ebidensya. Ano muna ako?
Pagbabayarin ko silang lahat.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Nakikiramay po ako, Nay. Hahanapin ko yung gumawa nito.
Ngayon mo palang gagawin? Huli na yung lahat! Nasaan ka nung kailangan ka namin?
Hindi kita pinalaki para maging mamamatay tao.
Ginagawa lang niya yun para itaas ang pamilya niya. At pangalan ni Don Pedro.
Hindi yan ang gusto ng daddy mo. Hindi niya gusto ng giyera. Hindi niya gusto na maligaw ka ng landas.
Kausap na ba kayo ni Dwayne?
Napagsalitaan ko siya na masakit tungkol sa kanyang pamilya.
Alam mo tayo, sa totoo lang, dahil sa pamilya nila, pati sa mga Castillo, nagkagulo-gulo itong paraiso.
Si Dwayne, sinubukan ko siyang palakihin ng tama. Pero ngayon, lumalaki makasalanan ng anak ko.